Pinipili ng maraming tao mula sa iba't ibang panig ng mundo na magpalipas ng kanilang bakasyon sa Pilipinas para makatakas sa lamig at tamasahin ang mainit na panahon ng bansa. Ngunit para sa maraming mga locals, mas gustong magpalamig sa mga lugar na may mas malamig na klima gaya ng Baguio City. Halina't ating takasan ang nakakapasong init sa metro at tuklasin ang mga pinakamalamig na lugar sa Pilipinas na gusto nating mapuntahan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. ten. Lantapan, Bukidnon. Maraming lugar sa Bukidnon ang nakakaranas ng mas malamig na panahon kaysa sa ibang bahagi ng Pilipinas. Ngunit ang pinakamalamig sa kanila ay ang Lantapan. Matatagpuan sa four thousand above sea level, napakalamig ng klima dito na may pagkakataong tumatagal ang hamog hanggang tanghali. Ang Lantapan din ang gateway patungo sa pangalawang pinakamataas na taluktok sa Pilipinas kasunod ng Bundok Apo. Ang Mount Dulang-Dulang ay nasa Barangay Songco sa Lantapan kung kaya't ang lokasyong ito ay makikitaan ng maraming mountaineer patungo sa isang kapanapanabik na paglalakbay. nine. Davao City. Ang Davao ay tahanan ng pangunahing destinasyon sa bansa, ang Mount Apo. Ang pinakamataas na taluktok sa Pilipinas at ang mga manlalakbay na umaakyat sa Mount Apo ay maaaring magpalamig sa mga luntiang halamanan sa isang nakakapreskong simoy ng hangin, kahit sa pinakamainit na buwan ng tag-init. Talagang mararanasan ang malamig na hangin ng Mount Apo sa buong Davao City. Bukod dito'y maraming iba pang mga atraksyon at aktibidad sa lungsod. eight. Itbayat, Batanes. Hindi tulad ng karamihan sa mga lugar na nakalista dito, ang Itbayat sa Batanes ay wala sa mataas na lugar. Gayunpaman, ang pagiging nasa pinakahilagang bahagi ng bansa ay nagbibigay daan upang tamasahin ang mas malamig na hangin. Bumababa pa nga ang temperatura hanggang seven degrees Celsius sa mga buwan ng Nobyembre at Pebrero. Ang bahaging ito ng Batanes ay mas mahirap na abutin, ngunit ang makarating doon ay talagang isang hindi malilimutang karanasan. Isang malamig na simoy ng hangin, kamanghamanghang tanawin at natural na kagandahan ang naghihintay sa mga manlalakbay. seven. Lake Sebu. Ang katimugang rehiyon ng Pilipinas ay may sariling summer capital at iyon ay ang Lake Sebu. Ito'y matatagpuan sa South Cotabato at ang Lake Sebu ay may mga resorts kung saan maaaring magpahinga ang mga manlalakbay at tamasahin ang magandang panahon at tanawin.
Ang pitong talon ng Lake Sebu ay ang pinakasikat sa mga atraksyon sa lugar. Maaaring umakyat dito para tingnan ang talon o mag-zipline para makita ang isang bird's eye view. Ang Lake Sebu ay isa sa ilang bayan ng lawa na malapit sa Surallah. Ang tubig sa lawa kung saan pinangalanan ng bayan ay hindi hihigit sa twenty-five degrees Celsius na nagbibigay ng perpektong balanse sa pagitan ng mainit at malamig sa anumang oras. Ang iba pang mga lawa sa bayan ay dumadaloy din sa ilang talon. six. Canlaon City. Bagamat ang malamig at sariwang simoy ng hangin ay isa sa mga selling point nito, ang maraming natural na atraksyon at mga kawili-wiling pasyalan ng Canlaon City ay talagang sulit na bisitahin. Ang lungsod ay tahanan ng bundok Kanlaon at nagbibigay daan sa mga bisita na masusing tingnan ang pinakamataas na tuktok ng Negros. Tinaguriang Vegetable Basket of the Visayas ang lungsod dahil sa masaganang ani nito. Ang kanilang mga terraces ng palay at gulay ay humahanga sa sinumang bumibisita sa lungsod. five. Don Salvador Benedicto. Ang Don Salvador Benedicto ay tinuturing na Little Baguio ng bansa. Katulad ng summer capital, pinagmamalaki nito ang malamig na temperatura dahil bumababa ang temperatura nito sa sixteen degrees Celsius. Gayunpaman, hindi tulad ng Baguio ay mas kaunti ang mga tao dito. Matatagpuan two thousand five hundred talampakan sa ibabaw ng antas ng dagat sa isla ng Negros. Ang bayan ay mayroon ding estatwa ng leon na katulad ng iconic landmark ng Baguio, mga luntiang tanawin at mga pine tree lined na kalsada. May pine-scented na hangin at napakagandang tanawin na bundok. Ang Don Salvador Benedicto ay isang mahusay na alternatibo sa Baguio, lalo na kung gusto mong umiwas sa maraming tao. four. Tagaytay City. Sa kalapitan nito sa Maynila, ang Tagaytay ay naging isang popular na pagpipilian para sa mga naghahanap ng mabilis na bakasyon. Maraming tao mula sa metro ang tumatakas patungong Tagaytay para tangkilikin ang mas tahimik na lugar, sariwang hangin at malamig na temperatura. Tulad ng Baguio, ang Tagaytay ay lubos na urbanisado at maraming residential at commercial developments. Ngunit ang lungsod ay mas relax pa rin kumpara sa Maynila at ang pagpili ng mga aktibidad at atraksyon ay ginagawa pa rin itong isang magandang destinasyon. three. Banaue, Ifugao. Matatagpuan sa tuktok ng lalawigan ng Ifugao, ang Banaue ay matatagpuan halos five thousand talampakan above sea level. Pinakatanyag para sa mga iconic na rice terraces, ang lugar na ito ay isang paraiso dahil sa landscape at nakakamanghang tanawin. Bisitahin din ang mga lokal na nayon o museo upang malaman ang higit patungkol sa kultura nito. Maaari mo ring subukan at lumangoy sa isa sa mga waterfalls ng Banaue.
two. Sagada. Matatagpuan sa five thousand three hundred talampakan above sea level. Sa Sagada ay mae-enjoy ang mababang temperatura sa buong taon na bumababa pa nga hanggang ten degrees Celsius tuwing Enero at Pebrero. Napapaligiran ng magagandang kabundukan ng Cordillera, nababalot ng malamig at presko na hangin. Ang Sagada ay ang perpektong wonderland para sa mga mahihilig sa kalikasan at hiking. Ang pagpunta dito ay tumatagal ng hanggang twelve oras na biyahe mula sa Maynila. Ngunit sulit ang lahat dahil sa magagandang atraksyon ng bayan at maaliwalas na panahon. Ang Sagada ay isa sa mga malamig na lugar sa Pilipinas at maraming maiaalok. one. Baguio City. Kung isipin mo ang mga malalamig na lungsod sa Pilipinas, siguradong ang Baguio ang unang pumapasok sa iyong isipan. Ang temperatura ng Baguio ay karaniwang pinakamalamig sa buwan ng Enero sa eighteen degrees Celsius. Tinaguriang Summer Capital of the Philippines, ang lungsod ay matatagpuan sa bulubunduking rehiyon ng Benguet at tinatangkilik ang malamig na panahon kaysa sa karamihan ng mga lungsod sa bansa. Ito'y nagpapakita ng urban at rural, bagamat ginawa itong urbanisadong lungsod ng turismo, pinagmamalaki pa rin ng Baguio ang maraming natural na atraksyon na patuloy na binabalik-balikan ng mga turista. Ang lungsod ay may ilang kakaibang cafe at restaurants na naghahain ng mga masasarap na pagkain.
Gusto mo bang magkaroon ng karagdagang kita? Subukan mo ang Seataoo. Ano ba ang Seataoo? Ang Seataoo ay isang pangunahing global platform sa e-commerce na nag-aalok ng maginhawa at ligtas na online shopping experience para sa mga sellers at mga customers. Meron silang app na maaaring i-download mula sa Google Play Store o Apple's App Store at sariling website. Ito ay isang online marketplace na nag-aalok ng iba't ibang produkto para sa inyong pamimili at shopping. Ngunit ang pangunahing layunin ng Seataoo ay magbigay daan sa inyo na magtayo ng inyong sariling online business sa kanilang platform o mag-dropshipping business. Kasi dito sa Seataoo, pwede kayo mamili ng product na gusto nyong ibenta. Pero hindi nyo need i-market o kaya i-force na maibenta ito dahil Seataoo na ang bahala sa pagbebenta at pagmamarket. Dahil meron silang sariling marketing team para mag-advertise nito. At pag may bumili ng products na napili nyo, ay kailangan nyong mamuhunan bago ito dumating doon sa mga nag-order sa shop nyo sa Seataoo. At dahil namuhunan kayo, magkakaroon kayo ng komisyon base sa mga napili nyong product na gusto nyong ibenta. Ito yung isang klase ng online business na ang product ay from supplier. At ang pagmamarket ay galing din sa supplier. Pero ang shop name ay brand mo. Ang gagawin mo lang dito ay mamuhunan o mangapital pero hindi ka naman gagastos ng puhunan kung walang bumili ng product na napili mo. Uulitin ko na mamumuhunan po tayo dito. Magpapasok po kayo ng pera para kumita ng pera. Pero para ito sa mga gusto mag-business na hindi kayo gagawa ng products at walang time na mag-market ng products ng iba, or in short, para sa mga walang time at skills pero may pera. Pwede kayo mag-register sa link sa baba at gamit ang referral code para makapasok kayo sa ganitong klaseng business.